Hello po, para sa kaalaman lang ng lahat, no? Dahil uso po ang bagyo ngayon at pagbaha. Awareness lang po ng leptospirosis. Dati, ang mga usong sakit kapag ka bumabaha ay sipon, ubo at pagtatae. Pero ngayon po, dahil sa medyo iba na ang ating environment, marami pong nagsasuffer from leptospirosis. Ang leptospirosis po ay galing sa Leptospira bacteria. It's a form of bacteria na kasama sa wiwi ng mga iba-ibang animals katulad ng pusa, katulad po ng daga. So pag ito po'y naiwan sa kalsada o sa soil at biglang umulan, nagkaroon ng flood, then nandyan din po yan sa tubig na nilalakaran natin kapag umuulan at bumabaha. Ngayon, ang leptospirosis po ay hindi birong sakit kasi pwede po siyang mamahay sa kidney at pwede pong magkaroon ng kidney shutdown. That's why kahit na po bata, matanda, malaki pong epekto ito sa health natin. So, awareness lang po yun para sa lahat. Kung halimbawang kayo ay biglaang nalusong sa baha at matagal ito, make sure na magkaroon kayo ng leptospirosis prophylaxis. Ha? Ito po ay para sa mga walang sugat pero lumusong sa baha. So, kuminsan po tilamsik sa mata at sa bibig, pwede rin po yun, ha? So, kung mangyayari man po yun within 24 to 72 hours, uminom po ng dalawang pirasong doxycycline, 200 milligrams po yon kasi 100 milligram each. Lunukin lang po yon. Yan po ay libre sa ating mga health center at pwede kayong humingi, ha? Ibang usapan po kung kayo ay bagong pedicure o may sugat sa paa. Kasi ang prophylaxis po noon ay dalawang kapsula sa looban ng 3 hanggang 5 araw. So, ang leptospirosis po ay 2 weeks delayed po ang kanyang simptomas. Pwedeng 10 days after. At magugulat kayo, merong parang flu-like symptoms. So, doon pa lang dapat magpa-check up na po. Huwag pong hindi ito papansinin. Kasi the next 2 weeks, baka may ibang simptomas na po siya. Pwede hong manilaw ang mata, walang ganang kumain, magsuka, pwede rin hong may mga bleeding tendencies. Kaya sa una pa lang, kailangan po nating magpatingin na sa doktor. So kung maaari, pagka ganito mga tag-ulan, wag na muna magpa-pedicure kasi may mga biglaan po na kailangan lumusong tayo sa baha. Kaya please lang, ha? Leptospirosis awareness. Salamat po ng marami.